Ayan, ayan mga manoy. Kamusta mga lodi, mga manay, mga manoy, mga busy. Ayan, dito tayo ngayon sa dagat. Paggaling natin sa trabaho, diretso rito. Ayan, nakikita nyo yung dagat. Ayun oh, dagat. Oh, di ba? Mamasyal tayo dito sa dagat. Ayan, eksakto, low tide pala. Mga ano tayo ng halaan. Ayan oh, ang dami naliligo. Ayan oh. Mangunguha tayo ng halaan. Ayan. Ang ganda, low tide na low tide. Ayan oh, ang ganda nun oh. Low tide siya oh. Ah, maraming halaan. Ayan, mangunguha tayo. Ayan oh. Hmm. Kuha tayo ng halaan at alimasag. Ayan. <laughs> Sigurado, maraming alimasag to ngayon. So ayan mga manoy, uh, tayo uwi na at marami tayong nakuha halaan. Mahigit kumulang tatlong kilo. Ayun, tumatakbo yung alimasag. Oh. Ayun, wala na, lumubog na yung alimasag. Ang bilis ng alimasag, mahirap mahuli, wala tayong panusok. Bukas magdadala tayo ng panusok para sila ay matusok. Ayan mga manoy, mga manay. Ayan oh, ang dami. Ayun oh, tumatakbo na naman yung alimasag. Mamayang gabi tayo ay mangunguha ng pusit. Ayan. Sa gabi maraming pusit dito. Lalo na pag low tide. Ayan, low tide siya oh. Hanggang doon yun sa tuktok. Pero ngayon medyo mababa yung tubig. Ayan.
Ayan, ah, daming mga tao dito. Ayan. Ayan, mga naliligo. Ayan. Mga sasakyan, nakakapasok din dito. Ayan, mga sasakyan. Open na na siya rito, kaya pwede maligo. Ayan. Uy, may bato, uy. Ayan, mga manoy, dami nating nadali, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, oh. Hmm. Tapos meron tayong malunggay. Sasa-, lalagyan lang natin yan ng malunggay. Katalo na yan. Sabaw, sabaw. Yun. Medyo paano na, paggabi na. Punta na tayo. At magluluto pa tayo. Medyo ginugutom na rin tayo. Ayan.
भाई ओ भाई अखलाक भाई।
Ayan, marami rito mga nagte-tent. Yan, mga tent na yan. May mga may-ari ng tent yan. Meron pa yun. Marami sila dito. Ay, hindi tayo nakapag, ano ah, nakapagsayaw ng ano ah, ah, mamaya. Ayan, dito na tayo mga manoy. Ayan. Yung mga ibang kasama ko, namingwit. Ewan ko saan sila pumunta. Wala rito eh. Ah, doon sila sa kabila. Ayun mga manoy. Sige, update ko kayo kung masarap ang luto ng halaan natin. Ayan.